Ipaabot ni Pokwang? Marami ng mga residente ang nagrereklamo sa lugar na ito. Ito ang Balete Drive. Totoo ba talaga ito o binabalot lamang ng hiwaga? Binabalot lamang ba ng hiwaga? Bakit hindi ba siya pwedeng kainin sa loob at kailangang ibalot? Totoo ba ito o
Oh, man! Bad trip naman to. Maabot ko na yung highest level ng score eh. Kainis. Ah, teka muna. Teka muna. Mag-alas 12 na pala. Naku, wala pa ako natatakot na isa. Ah! Kailangan ko makakota ngayong gabi. Parurusahan na naman ako ni Bossing Luciferia nito. <laughs> Teka lang. Magpa-practice ako. Magpa-practice ako. Ay, teka. Gusto ko international. Ayoko ng mga ganyan. Charara. Yeah! I'm sure. Effective yan. Naku, mag-aabag na ako dito. Ah, naiihi ako. Teka.
Bakla, wala na naman tayong booking.
Bakit ako sinisisi mo?
Ikaw kasi ang arte-arte mo.
Ito na, mga bakla. Madaling matakot to, I'm sure.
Ay, ganito ako. Siyempre, kailangan ko rin mamili.
This is my night.
Binigyan mo nga ako ng lalaki. Nung paglapit ko, kamukha ko naman. Ano to? Sarili ko, papatulan ko?
Oh, papatulan mo, zero talaga tayo.
Ang mabuti pa, umuwi na tayo. Hindi tayo dapat zero, di ba? Alam mo, pumwesto na ako sa bakanting lote.
Lapit, mga bakla. Lapit pa, lapit pa, lapit pa.
Nakawala yung aso.
Nakawala yung aso?
Oo.
Anong nangyari?
Yung lalaki tumakbo, akong naiwan.
Oh, napano ka?
Siyempre, nilapa ko yung aso. Alam.
Bakit mo nilapa yung aso?
Eh kung akong lapain nun, dapat mauna na kasi tayong anong oras na.
Meron doon, saka halika na, magdalian mo yung aso ata na uulol. Halika na. Nakita ko kanina sa dulo maraming lalaki, sumisigaw sila.
Magkano? Ah, excuse me po. Pasensya na po. Uwi na.
15 lang daw isa, pag dinagdagan mo ng 10 piso, dalawa na.
Ah, excuse me, no? Mukha ba akong pulubi? Namamalimos ba ako? Ha? Hindi ko kailangan yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Kasipan? O, pipiso? Ano ko?
Ito po, o doon na po, mahamog po. Sumilang kayo doon, doon, doon. Ayun, dami nakita ako, te.
Ah, excuse me lang ulit, mga bakla.
Sa una.
Hindi ko kailangan yan. Marami ako niyan.
Ay!
Sandali. Oo, hindi yan manang, ha? Anong klaseng racket yan? Siraulo, sirauluhan para kumita?
Ano ba? Wala ba kayong sense of history? Ha? Hindi niyo ako nakikilala? Ah, tignan niyo yung paligid niyo. Malamig ang hangin. Bilog ang buwan. Oh, pagkatapos, Balete Drive. Oh, may babaeng nakaputi sa harapan ninyo. Ano ba?
Mariang Makiling?
Anong Maria Makiling? Taga Laguna yun. Nasa Balete Drive na tayo eh. Ano ka?
Pasensya ka na kasi yung mukha mo mukhang gumulong sa espasol!
Siguro mo naman. O, total. <laughs> Hindi niyo ako makilala. Papakilala ko sarili ko sa inyo. Ako, ang nag-iisang babae sa Balete Drive! <laughs>
O tapos?
Bakla, anong tapos? Sige na, matakot naman kayo. Parang awa niyo na. Takbo, takbo. Tapos ikwento niyo yung experience niyo rito. Sige na, takbo.
Bakit kami matatakot? Eh, kilala ko yung babae sa Balete Drive. Maganda yon. Si Sasha Padilla yon.
Oo, at kailan pa nagkaroon ng tuko sa Balete Drive?
Hoy! Mga baklang kambal na pigsa, ha? Naiinis na ako sa inyo! Sige na, takbo na! Matakot! Takbo!
Bakit ka nalululak? Hindi mo alam kung anong sapatos ko. Prada to!
Prada yan?
Oo!
Anong Prada?
Product of China.
Ang taray, huwag mo akong sisihin kung bakit nasisira ang sapatos mo. Sisihin mo yung bigat mo!
Ako, pag hindi mo akong tinigilan!
Hindi ka ba natatakot kay Shrek?
Lumayas na kayo, mga bakla!
Chip! Ang chip-chip po!
Oo!
Patay gutom mahirap kumakain ng panis na kanin!
Tuko!
Tumigil kayo, mga tulog na mantika! <laughs> Napagkamalan akong pulubi ng dalawang baklang pigsa na to. Ba't ganon? Hindi na sila natatakot sa akin. Samantalang dati, marinig lang nila ang Balete Drive. <laughs> Nagtatakbuhan na sila. Makita lang yung anino ko. Kumakaripas na sila. Dati, kapag pinipick up ako ng mga lalaki dito sa Balete Drive, tapos ihatid nila ako sa bahay ko. Pagdating doon, tsaka nila marirealize na isa pala ako malamig na bangka. <laughs> Pero dati taga-EDSA ako. Eh, ayoko na nga doon sa EDSA eh. Paano? Ang usok-usok. Pagkatapos, lagi ako nakagasmas. Napagkakamalan akong nurse. Ayoko naman ng gano'n, ano? Eh, nung minsan nga, may nakita akong kotseng nakapark. Bukas yung bintana. Siyempre, nilapitan ko ng dahan-dahan. Pinasok ko ang ulo ko. In fairness, natakot siya, ha? Sinara yung bintana pagkatapos kinaripas. Aray! Sandali! Stop! Stop! Ah!
Huminto siya. Umabot nga lang kami sa monumento. Ah, pagod ako. Siyempre, balik na naman ako sa EDSA. Lakad na lang ako. Lakad. Ay, ang dami kasing island na pinatayo ni Bayani. <laughs> Iwas ako. May manhole na bukas, may hukay. Ay, may show eh. Ano ka? Kaya naman, nakiusap ako kay Bossing Luciferia na ayoko na sa EDSA, ilipat niya ako sa Balete Drive. Bossing! Bossing! Ay, sa baba. Bossing!
Oo.
Bossing!
Istorbo ko naman eh.
Ay, Bossing, makikiusap ako. Ah, pwede bang ilipat mo na ako? Ayoko sa EDSA eh.
Ang dami mong reklamo. Alam mo ba na lahat ng alaga ko, ikaw na lang pinakakulelat? Buti pa yung si Chana Chana at si Capri Capricious. Maraming natatakot, laging maabot sa kota sa pananakot. Ikaw, laging wala.
Eh.
Sige, pag ako ng pag-ano, ilalagay kita sa call center.
Ayoko doon, bossing, ano? Boring doon. 24 hours ang trabaho. Tapos, hello, hello. Sure, sure. English ng English para may mga sakit lang. Ayoko doon. Gusto ko sa Balete Drive.
O, sige. Sige, pagbibigyan kita.
Ay.
Ilalagay na kita sa Balete Drive.
Thank you po. Thank you, bossing. Thank you. Kaya ngayon, napunta ako dito sa Balete Drive. Eh, nung una nga nakakakota ako. Pero ngayon nahihirapan na ako. Ewan ko ba ano nangyari sa mga tao? Paano naman matatakot? Tamo, ang boring ng costume ko, puti lang. Para ako nag-i-endorse ng sabong panlaba. <laughs> Kailangan talaga may mangyari na ngayon. Kailangan na! <laughs> Sana may dumating na.
Ganda nung babae, oh, yung bebot.
Ang laki, pare.
Oo.
Ito na.
Saka,
Oh, bakit ka kumakas?
nung nag-jingle kasi ako naipit eh.
Iba yung bebot, to, tsaka mura yung pulutan, tol.
Sa kabila yung extra rice, hindi masarap pare, pero doon, babalik tayo doon.
Oo, babalik tayo. Ikaw, may kursunada ka dun, oh.
Iba! Oo!
Oo, ano naman. Adik to, tol. Dali na natin sa presinto.
Ha? Ha? Hindi. Pulubi ako.
Tagal ka na namin hinahanap eh.
Hindi ako pulubi ako, pulubi.
Hindi!
Ha?
Tingnan mo ang mukha mo, puti-puti.
Eh kasi pokpok ako, pokpok, pokpok ako, pokpok.
Hay naik ka sa shabu!
Kita mo na, pokpok na,
Hindi!
Ha?
pulubi pa. Yun na, buhatin mo!
Sandali lang po. Sandali. Sandali.
Teka!
Ay, ugat mo sa bato ko eh. <laughs> Baba niyo ako! Sandali lang! Teka lang! Hoy! Pulis kayo ah? Pulis kayo?
Oo, bakit?
Bakit?
Kamukha niyo rin bakla kayo na.
Habulin ka pare!
Oh, sige! Ano? Ano? Ano kayo? Ah, sige!
Ano?
Oh, sige!
Live at the Araneta Coliseum, the Binibining Undas 2008.
And now, our Binibining Undas 2008 is candidate number 60, 60, 67! Congratulations, everybody. Thank you. Picture, picture. Picture, picture. 66, 66.